Aktres na si Kim Chiu masayang inanunsyo na bibili sila ng bahay ni Paulo Avelino. Usap-usapan na nga umano sa social media ang balitang magbubukod na umano ang aktor at aktres na si Kim Chiu at Paulo Avelino. Dito ay naglabas ng pahayag ang aktres sa kanyang social media account patungkol dito. Dito ay kinumpirma nito ang binigay na pahayag ni Paulo Avelino kahapon at sinabing totoo ang sinabi ng aktor. Ani niya, napag-isip-isip na nila na mas maganda kung matutuloy ang kanilang plano. Dagdag pa ng aktres, matagal na nilang pinag-isipan ito kaya desidido na silang ituloy ang kanilang plano para sa isa't isa. Inulan naman ito ng mga katanungan at puro papuri mula sa iba't ibang mga netizen. Ang iba naman ay tuwang-tuwa dahil sa mga desisyon at dedikasyon na ipinapakita ng dalawa sa maraming tao. Na mas pinapakita pa ng mga ito kung gaano nila pinapahalagahan ang isa't isa.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.